Kumusta mga kamangha-manghang viewers? Narinig na ba ninyo ang kahanga-hangang balitang nagdudulot ng pag-asa sa libu-libong mga lolo at lola? Inanunsyo ng gobyerno ang isang makabagong programa ng pensyon na nag-aalok ng 9,000 buwanang suporta sa aming mga matatandang mamamayan. Kung nagtatanong kayo kung paano makakakuha ng benepisyo ang inyong mga lolo at lola o mga mahal sa buhay na matatanda sa pagkakataong ito na magbabago ng buhay, nasa tamang lugar kayo. Bago tayo sumunod sa lahat ng mga detalye, siguruhing pinindot ninyo ang subscribe button at ring ang notification bell para makatanggap ng mas maraming nakakatulong na impormasyon tulad nito. Maaaring nagtatanong kayo sa inyong sarili, masyadong maganda para maging totoo. Well, narito ako para sabihin sa inyo na ito ay tunay na totoo, at ngayon, gagabayan ko kayo sa lahat ng kailangan niyong malaman tungkol sa programang pensyon na ito. Isa man kayo sa mga senior citizen o may mga matatandang miyembro ng pamilya, ang impormasyong ito ay maaaring susi sa pagkamit ng mas komportableng kinabukasan. Simulan natin sa pag-unawa kung sino ang talagang qualified para sa 9,000 buwanang pensyon na ito. Ang programa ay pangunahing dinisenyo para sa mga Pilipinong mamamayan na 60 taong gulang pataas na kasalukuyang hindi tumatanggap ng anumang ibang uri ng pensyon o suporta mula sa gobyerno. Kasama dito ang mga matatandang may limitadong o walang pinagkukunang kita, mga nakatira mag-isa, o mga umaasa sa kanilang mga pamilya para sa suporta. Pero hintay, may higit pa sa mga pamantayan sa eligibility na kailangan niyong malaman. Isa sa mga pinakamadalas na tanong na natatanggap ko ay, paano kung ang aming mga lolo at lola ay tumatanggap na ng NEA o GSIS pension? Ito ay mahalagang punto na dapat talakayin. Kung ang inyong mga mahal sa buhay na matatanda ay tumatanggap na ng mga benepisyo ng pensyon mula sa ibang institusyon ng gobyerno, maaaring hindi sila eligible sa partikular na programa na ito. Ang layunin ay magbigay ng suporta sa mga kasalukuyang walang pension coverage. Tinitiyak na walang senior citizen na maiiwanan. Ngayon, pag-usapan natin ang proseso ng aplikasyon. Maraming tao ang nag-aakala na ito ay komplikado. Pero narito ako para sabihin sa inyo na ito ay medyo straightforward. Ang unang hakbang ay pagtitipunin ng lahat ng kinakailangang mga dokumento. Kakailanganin niyo ang valid government ID ng senior citizen, proof of residence, at birth certificate. Pero huwag mag-alala kung may mga nawawalang dokumento, ipapaliwanag ko ang mga alternatibong opsyon mamaya sa video na ito. Isang mahalagang dokumento na kakailanganin niyo ay ang Barangay Certificate of Indigency. Pinapatunayan nito na ang aplikante ay talagang nangangailangan ng tulong pinansyal. Maaaring nagtatanong kayo, paano ko makakakuha ng certificate na ito? Simple lang, bisitahin lang ang inyong lokal na barangay hall. Ipaliwanag ang inyong sitwasyon, at gagabayan nila kayo sa proseso. Tandaang magdala ng mga pangunahing identification documents kapag humihingi ng certificate na ito. Ang susunod na requirement ay medical certificate, lalo na kung ang senior citizen ay may mga kondisyong pangkalusugan na nakakaapekto sa kanilang kakayahang magtrabaho o mabuhay ng nagsasarili. Ang dokumentong ito ay tumutulong na palakasin ang aplikasyon sa pamamagitan ng pagpapakita ng pangangailangan sa tulong pinansyal. Siguruhin ang medical certificate ay kamakailang issued, mas mainam na issued sa loob ng huling 6 na buwan.
Isa pang madalas na tanong ay, pwede bang mag-apply ang ibang tao sa ngalan ng senior citizen? Tiyak, kung ang matandang tao ay hindi makakapag-apply ng personal dahil sa kalusugan o mobility issues, ang isang authorized representative ay maaaring mag-handle ng aplikasyon. Gayunpaman, may mga tiyak na requirements para sa mga representative na kailangan nating talakayin. Para sa mga representative na nag-a-apply sa ngalan ng mga senior citizen, kakailanganin niyo ng authorization letter na pirmado ng matandang tao, inyong sariling valid ID, at proof of relationship sa senior citizen. Ito ay maaaring birth certificate, marriage certificate, o ibang mga legal na dokumento na nagpapakita ng inyong koneksyon sa aplikante. Ngayon, talakayin natin ang aktwal na proseso ng aplikasyon. Una, kailangan niyong bisitahin ang inyong lokal na Department of Social Welfare and Development, DSWD, office. Pero bago kayo pumunta, lubos kong inirerekomenda na tumawag muna para kumpirmahin ang kanilang operating hours at anumang tiyak na protocol na maaaring mayroon sila. Ang simpleng hakbang na ito ay makakatipid sa inyong oras at maiiwasang mga hindi kinakailangang pagbiyahe. Kapag nakarating kayo sa DSWD office, kailangan niyong punan ang isang application form. Huwag mag-alala, ang mga staff doon ay karaniwan namang nakakatulong at maaaring tumulong sa inyo sa tamang pagkumpleto ng form. Tatanunin ng form ang mga pangunahing impormasyon tungkol sa senior citizen, kasama ang kanilang mga personal na detalye, kasalukuyang sitwasyon sa pamumuhay, at financial status. Isang aspeto na maraming tao ang nakakalimutan ay ang kahalagahan ng pagbibigay ng tumpak na contact information. Ang DSWD ay kakailanganing makipag-ugnayan para sa mga update o karagdagang requirements. Kaya siguraduhin lahat ng contact details ay kasalukuyan at accessible. Kasama dito ang parehong mobile number at physical address kung saan maaari nilang ipadala ang mga opisyal na komunikasyon. Matapos isumite ang inyong aplikasyon, maaaring nagtatanong kayo, gaano katagal bago ma-approve? Ang processing time ay maaaring mag-vary depende sa ilang mga salik, kasama ang kakumpletuhan ng inyong mga dokumento at ang bilang ng mga aplikasyong pinoproseso. Karaniwan, tumatagal ng mga 1-2 buwan para sa mga aplikasyon na ma-review at ma-approve. Sa panahon ng paghihintay, ang DSWD ay maaaring magsagawa ng home visit para ma-verify ang impormasyong ibinigay sa inyong aplikasyon. Ito ay isang standard na bahagi ng kanilang verification process. Kaya huwag mag-alala kung mag-schedule ang mga social worker ng bisita. Ginagawa lamang nila ang kanilang due diligence para matiyak na ang pensyon ay mapupunta sa mga talagang nangangailangan. Isang mahalagang detalyeng dapat tandaan ay kapag na-approve, ang pensyon ay hindi automatikong permanente. Ang DSWD ay nagsasagawa ng regular na mga review para matiyak na ang mga beneficiary ay natutugunan pa rin ang mga pamantayan sa eligibility. Ito ay karaniwang nangyayari taon-taon, kaya mahalagang panatilihin ang mga updated na record at maging handa sa mga periodic na reassessment. Maaaring nagtatanong kayo tungkol sa payment method. Ang 9,000 buwanang pensyon ay karaniwang ipinamamahagi sa pamamagitan ng iba't ibang channel, kasama ang direct bank deposits o over-the-counter payments sa mga itinalagang financial institution. Sa panahon ng proseso ng aplikasyon, tatanungin kayo kung anong preferred method ninyo sa pagtanggap ng pensyon.
Para sa mga pumipili ng bank deposits, kakailanganin ninyong magbukas ng bank account kung wala pa kayong mayroon. Karamihan sa mga bangko ay nag-aalok ng senior citizen accounts na may minimal na maintaining balance at iba pang mga special na feature. Ang EAGU ay maaaring magbigay ng listahan ng mga partner banks kung saan kayo maaaring magbukas ng account na partikular para sa pagtanggap ng pensyon. Ang seguridad ay isa pang mahalagang aspeto ng programang ito. Ang ESDU ay nagpatupad ng iba't ibang mga hakbang para mapigilan ang fraud at matiyak na ang pensyon ay umabot sa mga itinakdang beneficiary. Kasama dito ang regular na verification ng status ng mga beneficiary at mahigpit na monitoring ng mga pension disbursement. Maraming viewer ang nagtatanong, ano ang mangyayari kung pumanaw ang isang beneficiary? Mahalagang tandaan na ang pamilya o representative ay dapat kaagad na ipaalam sa ESG ang mga pagbabagong ganito. Ang pagkakapalyang mag-report ng pagkamatay ng beneficiary ay maaaring magresulta sa mga legal na komplikasyon at ang requirement na ibalik ang anumang mga payment na natanggap matapos ang pagkamatay ng beneficiary. Ang programa ng pensyon ay kasama rin ang mga karagdagang benepisyo higit pa sa buwanang 9,000. Ang mga beneficiary ay maaaring eligible sa ibang mga social service at assistance program na inaalok ng gobyerno. Maaaring kasama dito ang mga healthcare benefit, discount sa mga essential na goods at services, at access sa mga special na programa na dinisenyo para sa mga senior citizen. Isa pang karaniwang alalahanin ay, paano kung madeny ang aplikasyon ko? Huwag mawalan ng pag-asa, may karapatan kayong mag-appeal sa desisyon. Ang ESVU ay may appeals process, at maaari kayong humiling ng review ng inyong aplikasyon kung naniniwala kayong natutugunan niyo ang lahat ng eligibility requirements. Siguraduhin humingi ng detalyadong feedback tungkol sa kung bakit na-deny ang inyong aplikasyon para matugunan niyo ang anumang mga issue sa inyong appeal. Para sa mga nag-aalala tungkol sa mobility issues, ang ilang ESV office ay nagsimula na ng pagpapatupad ng mga mobile application process, kung saan nagpapadala sila ng mga representative sa iba't ibang barangay para mangolekta ng mga aplikasyon. Bantayan ang mga anunsyo mula sa inyong lokal na YARI office o barangay hall para sa mga outreach program na ito. Sulit din banggitin na ang programa ng pensyon na ito ay bahagi ng mas malaking inisyatibo ng gobyerno para suportahan ang mga senior citizen. Ang pag-unawa kung paano ito kasama sa mas malawakang social security system ay makakatulong sa inyong ma-maximize ang mga benepisyong available sa mga matatandang mamamayan. Kasama dito ang pagkakaalam kung paano pagsamahin ang iba't ibang uri ng tulong nang hindi nalabag ang anumang mga patakaran ng programa. Ang teknolohiya ay may papel din sa proseso ng aplikasyon. Ang ilang ESV office ay nagsimula na ng pag-digitize ng kanilang mga sistema, na nagbibigay daan sa mas madaling tracking ng mga aplikasyon at mas mabilis na processing time. Habang ang initial application ay nangangailangan pa rin ng personal appearance, ang mga susunod na follow-up ay maaaring posible sa pamamagitan ng mga digital channel.
Pag-usapan natin ang mga tips sa paghahanda ng dokumento na maaaring mapabilis ang inyong aplikasyon. Palaging gumawa ng maraming photocopy ng lahat ng kinakailangang dokumento. Ayusin ang mga ito ng maayos sa isang folder, at isaalang-alang ang pagkakaroon ng backup copies sa bahay. Ang organisasyong ito ay makakapigil sa mga pagkaantala na dulot ng mga nawawala o naligaw na dokumento. Para sa mga senior citizen na may mga special na pangyayari, tulad ng mga walang birth certificate o mga hindi pa kailanman nagkaroon ng government ID, ang IAGU ay may mga alternatibong pamamaraan. Maaaring kasama dito ang pagtanggap ng mga baptismal certificate, lumang school record, o mga affidavit mula sa mga lokal na opisyal na nagkukumpirma ng pagkakakilanlan at edad ng tao. Ang financial literacy ay mahalaga rin para sa mga beneficiary ng pensyon. Ang IAGU ay minsan ay nagsasagawa ng mga orientation session para tulungan ang mga beneficiary na maintindihan kung paano epektibong pamahalaan ang kanilang pensyon. Ang mga session na ito ay maaaring magbigay ng valuable na impormasyon tungkol sa budgeting, pag-ipon, at paggamit sa pinakamatalinong paraan ng buwanang stipend. Tandaan na ang programa ng pensyon na ito ay dinisenyo para magbigay ng suporta para sa mga pangunahing pangangailangan, kasama ang pagkain, gamot, at mga gastusin sa araw-araw na pamumuhay. Mahalagang magkaroon ng mga realistic na expectation at planuhin kung paano gamitin ang mga pondo ng matalino para matiyak na tumatagal ang mga ito sa buong buwan. Habang tinapos natin ang komprehensibong gabay na ito, hayaan akong ipaalala sa inyo na ang pagtulong sa aming mga matatandang mamamayan na ma-access ang programa ng pensyon na ito ay hindi lamang tungkol sa pagsunod sa mga pamamaraan, tungkol din ito sa pagtiiyak ng kanilang dignidad at kapakanan sa kanilang mga gintong taon. Ang 9,000 buwanang pensyon ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba sa kanilang mga buhay, na nagbibigay sa kanila ng sukdulan ng financial independence at seguridad. Kung nakatulong sa inyo ang impormasyong ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito at i-share sa iba na maaaring makakakuha ng benepisyo sa kaalamang ito. Tandaan na mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming mga updates sa mga programa ng gobyerno, mga benepisyo, at iba pang nakakatulong na impormasyon para sa mga Pilipinong mamamayan. Nakatulong na ba kayo sa isang tao na mag-apply para sa programa ng pensyon na ito? I-share ang inyong karanasan sa mga komento sa ibaba. Ang inyong mga insight ay maaaring makatulong sa iba na mas madaling manavigate ang prosesong ito. Mag-stay tuned para sa mas maraming mga video tulad nito. At tandaan, ang pag-alaga sa aming mga matatanda ay hindi lamang responsibilidad. Ito ay pribilehiyo. Sama-sama, matitiyak natin na ang aming mga senior citizen ay makatanggap ng suporta at pag-aalagang nila nararapat. Salamat sa panonood, at makikita ko kayo sa susunod na video.